Ako nga pala si Daryl, isa akong etchosera, O F W at maraming pangarap sa buhay. Charis! Tara guys, at samahan ninyo ako at isi-share ko sa inyo nung paalis na ako ng Pilipinas at pabalik na ako sa aking trabaho. At nandito na nga ako sa N A I A or Ninoy Aquino International Airport. And ang connecting flight ko nga pala ay Qatar going to Ivory Coast and going to Abidjan, South Africa. At ayun guys, at smooth naman yung ating pagpasok at nakapag-check-in na tayo, secure ng ating mga luggage. And ayan, nag-Starbucks muna tayo, nag-feeling-feelingan muna tayo dyan for today's video. At dahil nga may katabi tayong afam at ayan, naganda-gandahan tayo and siniko ko siya ng dalawang beses pero hindi pa rin tayo pinansin. Charis! At ayan, kumain na lang tayo, baka gutom lang to. Alam nyo ba guys na every time na kumakain ako dito sa eroplano ay finifeel ko talaga siya kasi yung feeling na kumakain ka sa ere. Kaya minsan napapakanta ka na lang talaga na nakakaputang Charis! And ayan nga mga ka-etchosera, for today's video ay nakarating na tayo ng safe dito sa Qatar Airport. Kaya naman marami pa tayong oras para mamasyal, kaya pumunta muna tayo sa kanilang duty free kahit wala tayong anda. Charis! At ito na rin yung second time ko dito sa Qatar Airport, and yung first time ko ay nung twenty twenty-one since pandemic pa yon, and halos talaga wala talagang katao-tao, para talaga tong ghost town yung kanilang airport. And nakakatuwa lang na nakabalik tayo dito at ganun na nga, normal na siya at nakakatuwa kasi bonggang-bongga na talaga siya. At isa pa sa mga nakakatuwa dito, it's marami tayong mga kababayan na nagtatrabaho dito sa Qatar Airport and nakaka-proud lang na maging isang Pilipino. Charis! And alam nyo ba mga ka-etchosera na this is one of the best airport in the world, ang Hamad International Airport or Qatar Airways kung tawagin nila. At alam nyo ba mga ka-etchosera, according sa aking research, na ang Hamad International Airport na ang pinaka the best na airport ngayong twenty twenty-four. And second place naman po ay ang Singapore Changi Airport. At ang third place naman ay ang Seoul Incheon International Airport. At alam nyo ba guys, nakaka-proud lang at napaproud po ako sa sarili ko na lahat po ng yan ay napuntahan na po natin. At ayan guys, dahil nga sa paglalakad-lakad namin ay nakarating na kami dito sa tinatawag nilang Orchard Indoor Tropical Garden. And alam nyo ba guys na napaka-relaxing dito sa garden nila at marami kang makikitang iba't ibang klaseng mga halaman at magagandang mga halaman na bihira lang din makita sa ating lugar. At kung napapansin ninyo guys ay maraming mga pumupunta dito at minsan nga dito na rin sila nagpapahinga kasi napaka-relaxing talaga dito guys, and mafe-feel mo talaga na para kang nasa gubat. Kasi guys, may mga maririnig ka dito na huni ng mga ibon At nakaka-relax talaga siya. At karamihan ng mga pumupunta dito guys ay yung mga waiting din sa kanilang next flight, kaya dito na rin sila nagpapalipas ng kanilang oras. At dahil nga marami pa kaming time para sa aming next flight, ay hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa at grinab na namin yung chance na makapasyal at maka-experience kami sa kanilang garden dito sa airport. At ito guys ay nire-recommend ko sa mga merong connecting flight na merong pang mahabang oras para maghintay ng kanilang next flight. Ay nako, dumaan muna kayo dito sa kanilang garden at napaka-relaxing talaga dito. At sulitin nyo na dahil minsan lang tayo dumaan dito sa kanilang mga pasabog na airport. Alam mo yon kasi nga 'di ba isa ito sa pinakamagandang airport sa buong mundo. At syempre, pipiliin ko pa rin ang Pilipinas dahil sa Pilipinas ay doon ka lang makakakita sa airport ng may mga surot, daga, at ipis. O, di ba? O, sino sa inyo ng mga naka-experience na dyan na yung mga daga doon sa ano, airport, ha? Charis! At nandito na nga tayo sa second floor at i-experience naman natin yung kanilang pasubway dito sa airport dahil nga isa rin ito sa mga pasabog nila. And to cut the story short, at nandito na nga tayo sa Abidjan, South Africa. At ayan guys, nakaland na tayo dito sa Africa. And abangan nyo po yung mga next video ko sa part two ng aking joining dito sa barko. And ayun lang guys, maraming maraming salamat and see you on my next vlog. Babush!